Talaga siya sa araw. Ayan, shout out my two viewers. Thanks for joining. So ito ang weather update namin today dito sa Bangladesh. So hoping naman na same yung ibang lugar. Kasi sad to say, yung ibang lugar guys dito sa Bangladesh, binabaha sila. Lumulubog yung mga bahay karamihan. Doon banda doon. Hindi ko alam kung saan banda. <laughs> Sa may north, oh, north. <laughs> North and south. Ayan. So may mga kasamahan din ako dito, kapwa, kapwa ko Pilipina, doon sa place nila na talagang lubog, lubog sa baha yung place nila. Pahirapan yung paglabas nila. Talagang yung mga kawawa na bahay. I mean, yung mga bahay na mababa lang, yun ang kawawa talaga. Kasi talagang i-rescue sila at ililipat ng matitirhan. Kasi yun nga, pumapasok sa bahay. Sa loob ng bahay yung baha ng tubig. So kawawa naman yun, di ba? So swerte lang yung sa mga taong nakatira sa mga building. At least hindi nakapasok yung baha sa kanila. Pero may chance sa first floor. Parang may chance yun na makara-, ano, pero wag naman sana. At sana naman hindi na mag ano ng ulan ng malakas. Kasi nung, bakit ka naman nag-stop? Ay, meron namang kuryente pala. Binaba pa, bumaba pa ako para i-check ko kung may kuryente. Meron pala. So yun. Tinitingnan ko yung other side kung pwede ko na ba ibabad yung cellphone ko doon. Kasi doon talaga yung, yung mag-capture ako ng ano, sunset. Dito walang sunset dito. Mainit pa siya. Mag-overheating na naman itong C P pag ilagay ko ngayon. So live live muna habang hindi pa siya time. Mamayang konti mag sasaing lang ako ng rice for dinner. Prito ng gulay. Meron naman akong chicken curry. So hindi gaano matrabaho. Kaya naisipan kong mag-live today.
So kasi maulan siya halos buong buwan ng Agosto. Kaya ang mga puno ng kahoy ay makakapal yung mga dahon nila. Ayan. Nagiging jungle na naman kasi makapal yung mga dahon. Tulad ng wood apple. Ayan, kumapal na naman yung dahon niya at namumunga na ulit. Yan naman ay herbal tree yan. Tawag nga dito, mim. Mim gas. Hindi ko alam kung ano sa English yung mim gas. Pero sa atin, sa Pinas, parang ano yan, yung ipil-ipil. Ayan, parang ipil-ipil. Kasi yung bunga niya, parang ganun yung ipil-ipil. So, herbal tree pala yan. Ipil-ipil or mim, mim gas. Tawag nila dito. So, habang ano, wala pa yung sunset. Ayan o, sa maulan na maulan, ayan may tubig sa baba. May tubig siya. Malalaglag yung sipi ko, ba't bumababa? At syempre, ang napakamasaya naming puno ng malunggay. Ayan, ayan, ayan. Malalaglag siya, oh. Maliit kasi yung sipi. Dumaus-us man siya sa tripod.